Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang T V. So official na pong inanunsyo ang laban nila Naoya Inoue at Sam Goodman kahapon. Dahil kahapon rin ginanap ang unang press conference nilang dalawa sa bansang Japan. Pero wala pa po sa bansang Japan itong si number one contender Sam Goodman. Dahil nag-online lang po ito upang makadalo sa kanilang press conference dalawa ni Naoya Inoue. At dito sinabi ni Sam Goodman na hindi po daw sila pupunta ng kanyang team sa bansang Japan upang magpatalo lang kay Naoya Inoue. Dahil pupunta daw sila ng kanyang team sa bansang Japan upang kunin lahat ng titulo sa Super Bantamweight Division at iuwi daw nila sa kanilang bansa sa bansang Australia. Kaya ganyan po kakumpiyansa itong si Sam Goodman na tatalunin nito ang binansagang halimaw ng bansang Japan sa kanilang darating na mega showdown ngayong darating na December twenty-four sa may Ariake Arena. Pero dahil sa mga sinabi ni Sam Goodman mga idol kay Naoya Inoue ay hindi nga po nagustuhan ng mga boxing fans ang mga binitawang salita ni Sam Goodman kay Naoya Inoue. Dahil sinabi ng mga boxing fans na ganyan na ganyan din ang mga sinabi ng mga tinalo ni Naoya Inoue na sina T J Doheny, Marlon Tapales at Luis Nery na hindi po daw sila pupunta ng bansang Japan para magpatalo lang kay Naoya Inoue. Pero sa huli ay madali lang po silang tinalo ng Hapon na si Naoya Inoue. Kaya pinagtatawanan lang po mga idol ng mga boxing fans ang mga sinabi ni Sam Goodman kay Naoya Inoue. At sa kabilang balita naman po mga idol, nagbigay din ng pahayag itong si number one contender ni Naoya Inoue na si W B C number one contender Alan David Picaso sa tinaguriang monster ng Japan na si Naoya Inoue sa kanyang mismong social media account. Anya, sinabi dito ni Alan David Picaso na ipaghihiganti daw nito ang kanyang kapwa kababayang boksingero na si Luis Pantera Nery. Dahil kung matatandaan natin mga idol, tinalo lang ni Naoya Inoue itong si Luis Pantera Nery via six round technical knockout nung nakaraang buwan ng Mayo. Kaya dumadami na nga po ang humahamon dito sa tinaguriang monster ng Japan na si Naoya Inoue. Kaya kung hindi pa po aakyat ang dibisyon, itong Hapon ay obligado po niyang labanan ang kanyang mga mandatory challenger katulad ni Murodjon Akhmadaliev at Alan David Picaso.
Mas lalong lumakas, naturingan na bansag.